Uh, magbigay lang ako ng komento doon sa mga tao nga bakit daw binabaha yung Davao, Mindanao. Magkalapit lang naman yan, magka, magka ano lang yung dikit eh. Ngayon, yun kasing pag, pag umulan sa ibang lugar, kahit hindi sa malayo sa syudad, yung ilog kasi nga tinatawag nilang Agusan River, ay marami yang mga ilog doon na maliliit. Yan kasi ang ang napakalaking bundok kasi yan eh, yung Davao o ayun sa Mindanao. May mga tinatawag dyan sa Bisaya, lasang o bukid kasi yan, malalaking kahoy, malaking puno. Kaya pag bumaha sa ibang lugar, dahil nga yan ay bundok, yun ay bababa ang tubig papunta doon sa Agusan River. O, yung Agusan River. Pagkatapos, pag sabay siya, tumaas din yung dagat kasi yung baba ng ilog na yon sa Davao mismo, dagat yon. Kaya pag nag pag nagtawag nga Bisaya nga taob o lumaki ang dagat, tapos eh, kasabay din yung baha, talagang mag-abot yan doon at aapaw yan doon sa syudad o tinatawag na lungsod o sa lungsod mismo ng Davao, Mindanao. Ganun yan. Kaya bumaba yan, kahit may flood control yan, yung flood control na umaapaw pa nga dyan eh, yung baha eh. Hmm, hindi umaapaw dahil sa sira yung flood control. Hindi, umaapaw talaga yan dahil hindi kaya na ng volume ng tubig mula doon sa kabundukan. Ay, alam ko yan, taga Davao ako eh. Yung bahay nga namin doon sa Davao eh. Ah, ako, nag-height ako ng five two. Pag tumayo nga ako eh, makalakad-lakad pa ako doon sa silong namin eh. Bakit? Sinasadya talaga ng namin yun, unang mga tao doon, ha, para pagbaha, hindi maabot yung tulugan. Yung mga, yung ano nga, yung ilog na yan, eh, napakalalim yan eh. Yung pangpang kung tawagin. Aakyat ka pa doon. Pag bumaba ka doon, talagang hingalin ka pag akyat mo eh. Ah, may hagdan-hagdan yan eh. Ginagawa namin hagdan. Yun ay apaw talaga. Yun yun, yung Davao. Kaya yung nga yung mga bangka eh, yung mga dimotor, dumadaan nga sa silong yan eh, ng ano. Minsan nga eh, nanguhuli pa ng manok yun eh. <laughs> Yung mga driver doon sa, yung mga operator eh. Kaya hindi natin masasabi yun na laging bumabaha yung Davao. Humuhupa yun yung tubig kapag, uh, halimbawa, Ah, wala na yung pagtaas ng dagat. Kusang huhupa din yun eh. Ganun yun. Kaya yung mga nagque-question dyan, punta muna kayo sa Davao. Manirahan muna kayo para malaman ninyo. Ha? Yan yan ang ano sa Davao. Kaya nga, kung pupunta kayo doon sa mga bundok, nakita mo, kala mo mga tikling yung mga bahay eh. Kahit nasa ibabaw na ng ilog, ha? Hmm. Kasi nga, kahit malalim yung ilog na yun, ha? Apaw siya eh. Oh. Lalo na pagbagyo, apaw talaga siya. Dumadaan nga yung mga ano doon eh. Kaya yung bahay doon, pag tumayo ka doon eh, kung mga nag-height ka lang ng five two, ay pwede ka makasutsot doon sa silong ah. Ganun yun sa Davao. Kaya yung mga nagque-question dyan, ha, punta muna kayo sa Davao. Kaya ang pagbaha doon, no, yung bumaba sila doon, yung nagsanib sa yung dagat at saka yung ilog na Agusan, yun yun. <laughs> Yun ang, quest, ang kwento dyan. Hindi, ang flood control nga eh. Ha? Inaapawan nga yan eh. Dahil sa volume ng tubig mula sa bundok na, umag, na dumadaan doon sa Agusan River. <laughs> Wala talaga to. Kaya huwag na ninyong questionin yon. Kung gusto nyo, manirahan muna kayo doon para malaman ninyo, obserbahan ninyo.